Bakit ang bait mo pagkaibigan ang kausap mo? Pag parents mo, bastos ka. Alam mo, ang parents mo, mas matagal mo yan nakasama. Ayan ang bumuhay sa'yo. Bakit sa parents mo, hindi mo binibigay yung tamang respeto? Kapag titingin ka sa mga kaibigan mo, nakangiti ka. Pag mag-meet -me kayo, ang saya-saya ninyo. Kinakamusta mo, parents mo hindi mo makamusta. Bastos ka pang magsalita. Hindi ka nga makalamba sa kwarto, hindi mo makausap eh. Remember, friends, yes. Okay yan, may community tayo ng mga kasama natin. Lumalaki tayo, mga kaibigan natin na siyosyaran natin ang mga gusto natin sa buhay mga kaibigan natin na sumasabay sa mga trip natin pero remember, your parents ito yung mga taong talagang ipaglalabang ka hanggang kamatayan nila in fact, sa sobrang mahal na mahal ka niyan, kahit ikaw nga mismo hindi mo sila kinakausap e eh nasa isip ka pa rin yan kung sa kasal may sinasabi nila till death do us part ang mag-asawa nagihiwalay pa pero mo, ang connection mo at ng mga magulang mo ay hindi hindi mawawala. Sasamahan ka talaga ng parents mo hanggang sa kamatayan nila. In fact, willing pa nga yung ialay ang buhay niyan para sa'yo. Kaya sana kung ikaw ay mabait sa mga kaibigan mo, mas triple times 5 times ten sa mga magulang mo.